Nagsisibak ng panggatong yung yung anak ko mga idol, yung anak ko, nagsisibak ng panggatong para sa biko namin. Ayan, kasi magbibiko kami. Baka may pako, huwag mo itama sa pako ha. Kasi sira yung palakol natin. Samahan mo aking, hatiin daw natin yung kulungan ng manok ko doon mamaya. Ha, samahan mo ako. Lalagyan natin poste sa gitna. Kala mo madali lang biakin ha. Laka matibay pa yan. Kaya sabi ni Ate Ropa, poste daw yan dyan eh. Kasi
Matibay itong kahoy. Ito yung
madrika, oh, madrika ka yan, di ba? Na, nabubuhay nga yan dati yung nilalagyan natin ng dyan yung nilalagyan natin ng ano ng uh, yung ampalaya.
mm, matigas sa gitna. Ito yung may mga dahon dati pag ganito. Ito yung matigas sa gitna.
Nagulat ako mayroong gumagalaw dito sa likuran ko <laughs> mga idol. Ito pala. Inaamoy-amoy na niya yung paa ko. <laughs>
Oh, malakas.
Yun, nabiak na.
Yun o. Yung mga humiwalay.
Huwag na masyadong liitin. Huwag mo na masyadong liitin kasi
Humiwalay pa. Patal.
mag-iingat ka yung paa mo ha, baka dumaples dito sa gilid, mati matalas yan. Oo, ayun oh. Sabi ko sa'yo, mag-iingat ka eh.
Hindi yan.
Ilagay mo kasi sa ano, sangkalan. Yan, ganyan. Para mabiak agad. Yan.
Humiwalay na, nabiyak pa.
Huwag na yan. Yan na dyan ha, sa may malaki. Paa mo, iikot yan.
Hindi yan, ikot.
Ayan oh.
Mabilis pa yan.
Pwede na yan. Biyakin mo na. Apakan mo. Tapos okay na yan. Huwag mo nang biyakin. Kasi liliit masyado. Yan, baliin na lang yan.
Hatiin na ba?
Baliin dyan.
Ganito lang yun.
Dyan sa maliit lang.
Tingnan mo.
Eh, wag dyan. Liliit yan. Okay na yan. Ito lang dapat mapuputulin mo.
Ito.
Madali lang kasi maubos igatong pag mas masyado maliliit. Maganda yung malaki siya. Hmm, sige, tapusin mo na yan ha. Kaya magsalang muna ako doon. Mag magsisindi muna ako ng apoy para makapag luto na tayo ng biko. Yan, dito kami mga idol magluluto ng biko.